Sa halos anim na buwan na subaybayan niyo ako sa paggawa ng video tungkol sa ating Honda Click version two. Pero sa ngayon guys, mapupunta na tayo sa sitwasyon kung saan kailangan na nating i-let go ang ating motor na siyang nagpa-monetize sa atin, nagbigay sa atin ng inspirasyon. So ayun guys, ready na tayo para puntahan yung motor. So ito na yung last pick natin, last video kasama si ating George. So ayan, uh, ngayon nila malalaman yung pangalan niya, George. So eto, ayan, dala natin yung mga papel ng ating motor, syempre, yung mga tools. Yung mga tools kailangan natin para kung may kailangan i-check kung legit. So ayun, mangyari kasi guys, uh, swap. So ayun, tapos nagdala din tayo ng GoPro para makita natin yung performance pag uwi, tsaka yung difference nila. So actually tumagal din sa akin si Honda Click ng halos six or eight months I think. So napamahal na rin sa akin. At syempre siya rin yung nagpa-monetize sa atin guys. So two months na monetize tayo dahil sa kanya. At ayun, puro sa lahat ng content ko, imposibleng hindi nyo makita yung Honda Click natin dahil yun talaga yung content natin, yung ating motor. So mamimiss ko yung ating motor guys, mamimiss ko siya sobra. At napamahal na rin siya sa akin. So probably ito na yung huling hawak natin ng manibela, no? So maya maya baka ibang manibela na yung hawak natin. Pero gusto ko lang i-share sa inyo, ikwento sa inyo kung paano ko nakuha itong Honda Click one two five natin, itong ginagamit natin sa vlog natin. Bale yung details ng motor na ito is twenty twenty-one model siya. Then tatlo na yung owner, pangatlo na ako. Yung second owner nito is babae, kaya naman swerte ako, medyo maalaga naman siya sa motor. Though hindi ko lang alam kung na may maintenance ng maayos, pero sa gasgas, wala siyang kagasgas-gasgas nung binili ko siya. Nabili ko to sa halagang fifty-four thousand, tapos twelve thousand odometer pa lang yung reading niya sa digital panel. So ngayon twenty na, kaya naman halos eight thousand odometer din yung binyahe natin kasama yung motor na to. So bago ito, meron na akong naunang motor which is yung Kawasaki Fury na kulay orange. So yun yung pinakaunang motor ko na galing sa bulsa ko. So nung kumita ako sa TikTok shop pag-affiliate, nakabili ako ng motor natin. Naghanap ako ng matic naman para matry ko kung ano yung experience kapag hindi ka na kumakambyo, hindi ka na nagbabawas, nagdadagdag. Kaya naman nakakapanibago talaga kapag galing ka sa manual transmission tapos mag-automatic ka. Parang may hinahanap ka sa paa mo na kailangan mong pindutin, ganun. By the way, hindi ko pa pala nasabi, no? Ngayon pupunta tayo sa Pandakaki kasi dun yung location natin para sa meet up, Para makipag-swap ng motor. Actually, medyo biglaan at saka mabigat sa desisyon ko yung gagawin ko na to dahil una sa lahat, uh, may sentimental value na yung motor na to, yung nagpa-monetize sa atin. Tapos ito yung kilala nyo, ito yung nakikita nyo sa lahat ng video ko. So ito yung pinaka na-maintain ko na motor at saka naituro ko na halos lahat about dito. Pero ayun, ilang beses ko rin pinag-isipan na kung kailangan ko pa talagang i-swap itong motor. Tapos ayun, after ilang araw ng pag-iisip, parang hindi talaga mawala sa isip ko na kailangan kong mag-upgrade ng motor. So ayun, talagang naging pinali na yung desisyon natin na makipag-swap. Actually pala, kahit taga Pampanga ako, hindi ko kabisado yung Pandacaqui. So malapit lang dito yun pero hindi ko kabisado. So buti na lang nagpa-load tayo. Tignan muna natin sa Google Maps kung nasa Pandacaqui na tayo. So about naman sa pag-start natin sa pagbablog guys, actually matagal na ako nagbablog sa ibang content about sa pagdodrawing. Pero naisip ko na i-content naman itong motor, gumawa ng mga videos about sa paano magma-maintenance. Kasi ako rin mismo, nung una kong bili nito, hindi ko, hindi ako makahanap ng matinong video about sa pagma-maintain ng motor. So naisip ko kung i-maintain ko na lang din yung motor ko, i-vlog ko na rin siya para malaman din ng ibang tao kung paano ayusin, paano i-maintain, para kahit papaano, di ba, habang nag-aayos ako is nai-share ko siya sa inyo sa pamamagitan ng YouTube, ng social media. So natutuwa naman ako kasi marami nakaka-appreciate ng ginagawa natin at marami tayong natutulungan. Bale, nag-start pala tayo mag-content this January twenty twenty-three lang. Then after two months na monetize na tayo. So tuwang-tuwa ako kasi hindi ko talaga in-expect na mamomonetize tayo ng ganun kabilis. At, uh, yun, nagpapasalamat ako sa inyo kasi maraming tumatangkilik at maraming nakaka-appreciate talaga ng ginagawa natin. Kahit sa simpleng paraan lang, simpleng mga edit ko, simpleng mga tutorial, marami akong natutulungan. At ayun guys, nagkapalitan kami ng motor. So itong hawak ko ngayon is Honda Click one fifty na, kung mapapansin nyo. Kulay pula na siya. Wala na yung motor natin guys. So ayan, one fifty na, wala na si George. So ayun, nagkasundo kami sa presyo, sa pag-add. May cons yung sa akin, may cons yung sa kanya. Tapos may May pros yung sa akin, may pros din yung sa kanya. Actually, kung titignan mo, halos walang pinagkaiba sa itsura, sa hugis, sa mga functions niya. Pero ang alam ko, meron tong mga, ah, features na wala yung one two five. Ayun o, kung titignan natin yung itsura, parang one two five lang din, kaparehas na kaparehas. Iba lang yung color variation ng mga one fifty. So first impression, ah, mas tahimik yung makina nito or yung andar nito kaysa dun sa akin. So dahil na rin mataas yung odo ng akin at ito mababa. So dahil na rin dun. Tapos sa takbo, sa una hindi mo mapapansin na, ah, magkalayo sila ng takbo ng one two five eh. Pero habang umaarangkada ka, dun mo mapapansin yung power niya, dun mo mamamalayan or dun mo mararamdaman yung lakas, yung hatak ng one fifty na to. Hanap lang tayo ng magandang tiyempo tsaka maluwag na kalsada, tas subukan natin tong power niya. Ayan dito, try natin, dire-diretso na yung kalsada dito eh. Eh, meron sa likod guys. Meron, uy, rider ba yun? Rider nga. Sulit. So wag na natin i-overtake. Alam kong kaya natin pero hindi na natin i-overtake guys. Ganun tayo ka baba yung pride ngayon. Babaan lang natin yung pride natin ngayon. Lalo na't unang hawak natin dito sa manibela. Kung makikita nyo, umabot tayo ng halos eighty, ninety. Pero hindi pa sagad yun. Ayan, sinubok talaga tayo agad-agad ng rider na to. Actually, hindi ko maipapakita sa inyo yung pinakamagandang performance niya ngayon kasi di ko alam kung tama yung pagka-maintain ng motor na to. Siguro gagawa na lang natin ng ibang video yung test drive natin ito, yung top speed sa mga susunod na video natin. Pero dahil medyo na-excite tayo at hindi ko napigilan yung sarili ko, binilisan ko pa rin yung motor at, ah, nanggigil ako sa piga. Gusto ko kasing tingnan kung gaano kabilis or yung top speed ng motor na to. Pero nga dahil sa kondisyon ng kalsada, hindi na rin natin nakuha yung gusto nating makita. Payo ko pala sa inyo guys, kapag, ah, kukuha kayo ng second hand or makikipag-swap kayo, siguraduhin nyo na marunong kayong tumingin or kung hindi naman, magsama kayo ng marunong tumingin. Kasi minsan, kapag kulang-kulang yung dokumentong, uh, naibigay sa inyo tapos nasa bahay ka na, ah, doon ka manggigigil na bawiin yung motor. So hanggat maaari, doon pa lang sa pagkikita nyo ng kaswap nyo or pag-check mo ng documents, ng papel ng motor, kung match ba yung chassis number, engine number, dapat doon alam mo na or, ah, tinitingnan mo na kung tama. Kasi to the point na maghiwalay na kayo ng dalawa ng uh, kaswapping mo or ng bumili sa'yo ng motor, ng binilhan mo ng motor, is maaring hindi na kayo magkita or wala na kayong communication. Kasi nga, ayun na, nakuha nyo na yung gusto nyo sa isa't isa. So hanggat maaari, nandun pa lang is siguraduhin nyo na na okay na kayo, goods na kayo. Di baling tumagal basta ma-check nyo lahat-lahat ng gusto nyong i-check. At ayan, salamat nakauwi din tayo. So ayan, maninibago na kayo dahil wala na yung ating Honda Click one two five na kulay itim. So meet, ladies and gentlemen, Scarlett Honda Click one fifty i.